So yun mga idol, nandito tayo sa terminal ng D L T B dito sa Cubao. So naabutan natin si Stallion dito, si thirty-one R. So ayun, bago tayo magsimula sa pag-vlog dito sa Cubao Terminal ng D L T B, uh, nagpaalam pala ako doon sa terminal manager nila. So ayun, pinayagan naman tayo mga idol na makapag-vlog dito. So sabi ko naman hindi naman ako papasok sa loob. Gusto ko lang ipakita yung mga bus nila dito. So naabutan ko dito guys si ano, si thirty-one R, tsaka si Greyhound, si ano, two five two five M Greyhounds mga idol. Tapos si ano, si three zero R nandun po sa, nandun sa dulo nakaparada. So nandoon, tsaka si ano, si one four four three nandun sa likod, tsaka si five one two eight nandun yung mga ano, may biyahe siyang Legazpi, tsaka yung ano, uh, Sorsogon mga idol, tsaka Pasay. So ang kinaganda dito guys, lumaki na yung ano nila, yung area. Kung makikita nyo naman oh, laki na. So di ba nag-vlog ako dito nung nakaraan, hindi ganito kalaki yung ano dito, yung terminal nila. So ngayon, ang napakalawak na oh. Ang ganda na. Maliit lang ito kung ang nakaraang punta ko dito mga idol eh. So pinakasakali tayo na makita natin si ano, si Kabayan, kaso wala dito. So ito si ano, ayan, bumabiyahe siya ng uh, Dalahican, Lucena, I C Tex Grand Terminal mga idol. Si two four one, saka si seven seven one itong isa. Saka si ano? Si four two five five ata yun mga idol. Si Lemery kasi bumabiyahe ito ng Turbina. Saka yung isa doon sa Santa Cruz, uh, Calamba. Tapos ano pa yon? Uh, college yata yun mga idol. So, nandito tayo sa loob ng terminal. Ganda dito guys, binago na nila yung ano ng D L T B. Ayan, oh, ang laki na oh. Ayan oh. Oh, laki. So tapat lang to ng EDSA mga idol. Ito yung EDSA oh. Ayan. Ito si Joy Bus oh, dumaan oh. So tapat lang siya kaya madali mahanap mga idol. Napakalaki ng terminal dito. So maya-maya daw tataya si Kabayan. So hintayin natin. Humihingi kasi ako ng sticker kay Kabayan eh. Kaya antayin natin dito mga idol.
Ayan. Malaki tong area ng ano, D L T B terminal, sobrang laki. So nagpapaanoan dito yung ano, yung tawag dito, yung Victory Liner. Ah, paganda ng paganda na rin yung ano nila, terminal. So kailangan humabol yung D L T B. So D L T B nga, sabi ko, kailan ba magkakaroon ng ano? Kailangan ba magkakaroon ng sleeper bus? So meron na silang ano, meron na silang stallion. Wala pa silang uh, sleeper bus. So sana magkakaroon sila. Hindi ko lang alam kung ano. Sana may sleeper na rin, pero sana biyaheng Bicol, mga biyaheng Sorsogon, Legazpi, doon sana. Huwag yung biyaheng ano, Lemery. So mga idol, yan lang mga update natin dito sa ano, sa terminal, panakita lang natin sa inyo. So kung sa susunod na vlog natin dito sa D L T B, mag-update tayo ng mga biyahe nila at saka ano, uh, trip schedule sa mga oras para alam niyo na. So.